Kaguros, may barko. Barko. Yan, dadaan sa akin yan mga kaguros. Yan oh. Hi. Dadaan sa akin yan. Yan oh. Oh, grabe oh, lapit oh. Grabe ang lapit mga kaguros oh. Oh. Bugbuguyan yung wala eh. Kiduan ka dyan. Kita ko sa mga kuan na ni. Mga pasahero. Yan, mga kaguros ah. Lapit na po talaga oh. Oh. <laughs> Yan oh, dinadaanan ng barko tong payaw namin mga kaguros. Yan oh. Oh. Ha ha ha. <laughs> Yan oh. Ang laki ng barko mga kaguros. Oh. Magandang barko yun mga kaguros, maliwanag sa gabi. Yan po ang pagdating ng gabi, yan ang pinakamaliwanag po na barko. Dami po yung ilaw yan. Yan oh. Napakadaming ilaw yan. So dito dumaan sa likuran ko. <laughs> Yan, nakita ko ng kapitan yan oh. Oh. Lapit daw. <laughs> Napakalapit lang po talaga no. Laki oh. Oh, yan. Oh. Diba? Asa yung mga pasahero niyan? Ay, mga pasahero. Oh, yan mga pasahero. Maganda tingnan yan sa gabi mga guros, napakaliwanag yan. Oh. <laughs> No. Laki no. Oh. Napakalapit lang sa akin oh. Ha. Grabe mga guros oh. Mabilis tumakbo. Napakabilis tumakbo. Matulin din pala yung barko na yun mga kaguros, you know. Ah. Ayos. Yun. Okay kayo mga kaguros, no? Lumayo na. At ito naman, dito ako nangangawil. Ako lang mag-isa. Doon sa payaw. Yan, payaw. Ako lang po mag-isa mga kaguros. Wala si Bossing. May ginagawa yung bangka. May nagpapagawa po sa kanya. Yun.